So yung mga kaisla, nandito na ako ngayon sa Sugbahan. Actually, first time ko dito, kaya medyo excited din ako. Tara, samahan niyo ako mag-ikot.
Horsepower. Tapos,
Manang! Hi! <laughs> Nahuli ka ha?
Ang sugbahan ay mula sa root word na sugba, which means to grill. Ang event na ito ay part ng San Nicolas de Tolentino Parochial Fiesta 2025 dito sa bayan ng Cagayancillo.
Grabe, ang dami isda oh. Yan, dito po ako ngayon sa Sugbahan.
Kontento.
Hello guys, dito kami ngayon sa Nusa, Barangay Nusa. Bumili kami ng mga inihaw ngayon, AKA Ublok, yung barkong isda.
Lipot South.
Ito si Sonsalo guys.
Ayan, malupit yan maglaro.
Nusa. Punta ka dito.
Starring mo mga nila 5 minutes ago.
Ayun oh, ayun oh. Yun di ba yung tinutukoy na ublok? Ayun yun, nakastick.
Barko-barko.
Yung matigas na isda. Grabe, ang saya pala nito. Ang daming isda oh. Ano, ito ay sa Barangay Bantayan. Yun oh, yung kanilang sugbahan. Ayan.
Hi kaisla! Narito po tayo kay kaganapan para sa sugbahan.
Ayun, may kapalit na ako. May iba ng ano, may iba ng host. <laughs> Yan, ito ay sa Barangay Lipot. Barangay Lipot yan. Yun naman ang kanilang ano, sugbahan. Yan din.
Nilabot?
Mga kaisla, binigyan pala sila ng certain time para magluto ng kanilang mga panindang isda. So, after nun, bago sila pwedeng magbenta. So, abangan natin after few minutes, magsisimula na sila magbenta ng kanilang mga inihaw na isda. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, yun na, start na silang magbenta ng kanilang mga...
Pa-contest pala ito at palakihan ng sales yung mga participating barangays.
Kailangan cash. Hindi po yung walang utang. Kasi bukas na wala yung bintana sa mga kakanin. Walang utang.
At ang nanalo, I've heard, ay ang Barangay Santa Cruz, second ang Barangay Talaga.
Ay, mga kaisla, maraming salamat sa panonood. Paalam!